So, ayan guys, binabalik na yung bridge. Ayan. <coughs> So, ayan guys sila. Ayan, mga workers, binabalik yung bridge. Ayan oh. Papalapit na, papalapit na. Papalapit na, ah, para makakross yung mga sasakyan. So, ayan guys. Ganito dito pagka may uh, nagko-cross na boaters. Ayan na. Ayan na, in few minutes, pwede nang mag-cross ang mga sasakyan. Ayan na. Ayan na, konti na lang, konti na lang. Konting-konti na lang. Crank it more. Crank it harder. <laughs> Ayan, tapos na. Matatapos nang na-crank. At ilalak na. Lock na. Ilalak na nila. At ayan na nga. Tatawid na ang mga sasakyan, guys. Ayan na. Nalock na. So, tanggal na yung So, yung mga sasakyan nasa likod. Ayan, guys. Mag-go na sila. Oh, ayan na. Tumawid na. Ayan na. Tatawid na mga sasakyan. Ayan ang mga sasakyan.